Ang sirang bike mo, tay?
Ito,
Ah, flat?
ano, saka ano, hindi na yung
Ato tay, meron akong pang vulcanize dito, tay. Tulungan kita. Saan ka ba ba uuwi, tay?
papasok ako papuntang ano eh, papuntang C C.
Ah, papasok ka sa trabaho? Eto tay, tutulungan kita para makapasok ka.
At yung pa kasi yung gulong ko eh. Pero wala akong pambayad eh. Magkano babayad ko sir?
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Kanina ka pa ba naglalakad?
Kani-kanina lang.
Kaya siya nagwiwigil, umaalog yung gulong. Dahil yun sa bearing.
Kaya,
Na-stuck ba to na matagal?
isang linggo lang.
Isang linggo?
Oo, kasi
Kasi flat to. Saan ka pa ba papasok?
sa C C pa ako sa may Taguig, sa D T E P. Hindi pa naman ako ano, ito sana ang gagamitin ko. Kasi wala nang pamasahe.
Eto tay, gagawan ko ng paraan para hindi ka na mamasahe.
Pagka ganitong bike kasi. Kaya tayo mas, mas,
Tay, nakikita mo yung overpass na yon?
oo.
Nakikita mo? Lipat tayo doon.
Tara.
Dito ka tay sa likod.
Ito muna.
Ayan tayo.
Ah, oo.
Kaya siya umaalog, wala na yung mga ball bearing niya. Yung mga bulitas. Ayan o, kagaya nito, nalaglag na o.
So, kagagamit ko lang yung isang linggo niyan eh.
Ayan o. Nat natanggal na yung mga bulitas niya, kaya umaalog na yung gulong mo. Ayan o.
Pero ito, pwede.
Ayan tayo. Wala nang lamang bearing. Ang problema natin tay, sira na yung hub mo. Kita mo to? Ito kasi, dapat may ganito. Kita mo tong plato na to?
Hmm.
Yan yung humahawak ng bearing, bulitas.
Bearing.
Ito, ito basag na.
Kailangan meron din dyan.
Hintayin mo ako rito tay, bibili kita ng hub. Ito, papalitan ko ng bago para makapasok ka.
Sige.
Hintayin mo lang ako rito ah.
Antayin ko lang. Sige, sir.
Sir, papapalitan ko sana ng bagong hub.
Ano ito sir pangulian?
Pang hulihan.
Ah.
Okay na yun, sir.
Ay, lamig! Magkano?
Sir, mag magkano to lahat? five seventy. At sir, okay na. Pinalitan na ng bagong hub kasi yung kanyang ano, kopa sa loob, sira na.
Ah. Sira na.
At titingnan muna natin to kung may butas.
Vulcanize ko ito nakaraang linggo lang eh.
Ah, pinabulkanize mo na to.
Wala na.
At tingnan natin kung may butas. Ayun sir, yo.
Ay, oo.
Yung dating tapal.
Dating tapal siya. Maitim din.
Ayan o.
Vulcanize ko ito.
Oh. Tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na.
Ayan, okay na.
Na. Yes.
Ayan, okay na sir. Hindi na umaalog, di ba? Tay, i-testing mo muna para sure tayo na okay na. Ah, wait lang.
Okay na. Medyo ano na.
Okay na tay?
<laughs>
Ayan, makakauwi ka na niyan.
Uh,
Saan pang punta mo?
Patagig pa ako eh. Kunin ko pa yung gamit ko doon.
Ah, Taguig. Ayan, makakarating ka na niyan ng Taguig, tay.
Diyan sa may sisig. Thank you ah.
Wala ka naman, tay. Wala ka naman.
God bless. Ingat ka.
Sige po. Ingat na lang po.
Eh, so ano kita?
Po.
Eh, lagi kita messenger.
Ah, sige po, sige po.
<laughs> Thank you ha.
Eh, ingat po, ingat.
Okay, thank you.